Ito nga pala ang nagkukyutan namin mga puppies. Ayan, ang cute nila, di ba?
Puppies.
Kapag tinatawag sila, ayan, lapit sila ng lapit. Ayan, oh. So, mahilig sila makipaglaro sa tao.
Hi, Dakta.
So, yun na nga.
Yeah.
Karamihan ng mga tuta rito minsan nawawala na lang kasi kinukuha ng tao. Kagaya ng mga aso naming to. Actually, tatlo na lang silang natira kasi yung iba nawala.
Five.
Pero okay lang rin naman.
Two more.
Sadyang mahilig lang talaga kami sa mga hayop, pusa at aso. Marami rin kaming aso. Ito yung anak ng aming golden retriever na nanay at ang tatay is labrador retriever. Anim lahat ang anak nila, may isang puti dyan. Ipinamigay na namin sa aming kapitbahay. So ito yung nanay. So normally, last year hindi siya nanganak pero this year nanganak siya ng anim. Dahil nga bawal dito magbenta ng mga iba't ibang uri ng hayop, pinagbawal ng gobyerno.
Hi, there.
So karamihan ng mga tao talaga nag-a-adopt ng mga hayop. So dito sila palagi sa likuran ng bahay namin kasi walang gaanong sasakyang dumadaan. Doon kasi sa harapan na normally doon sila nakatira sa tapat, meron silang maliit na bahay, eh palaging busy ang daan at nakakatakot.
Are you eating there?
Baka masagasaan ng mga sasakyan kaya yung nanay nila dinala sila rito sa likuran. So dito lang sila naglalaro. Minsan marami mga taong pumupunta rito, binibigyan sila ng mga pagkain. Ang cute nila.
Mama is here.
Ang sarap kaya nilang panuorin. Minsan nakikipaghabulan rin ako sa kanila. Minsan naman, yung nanay na yan, gumagala kung saan saan. Parang ako lang rin. So dito sa likuran ng bahay namin, dyan lang talaga sila. Halos lahat ng mga anak niya, naging anak niya pala, dyan lang.
Yeah? Ba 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 ba.